Embrace mo yung tawag sa'yo ng mga fans mo na maasim ka.
Ay, walang ganun, Tito Boy. Saan mo narinig yan?
Di ba? Maganda ang paliwanag mo doon.
Charis.
Ang ganda ng paliwanag mo doon.
Yes.
Oo.
Ang chika ko nga kasi, Tito Boy, kapag ang tao ay maasim, ang tao na yan may pinagdadaanan yan. Ganon.
Aha.
Hindi lang yung asim, yung asim sa katawan, yung itsura, lahat. Ibig sabihin, yung vibe, oo, makukuha mo yan eh.
Yung asim ng, yung vibe, yung lahat. Oo.
Kasi may pagdadaanan ka, malay mo, mahirap ka. Galing ka sa hindi kagandahang ano, 'di ba?
Mm-hmm.
Status sa buhay.
At sabi mo, ayokong malayo doon sa aking mga followers. I want to be with them.
Correct.
Ang ganda nun.
Kasi yung mga followers ko, maasim din.
Okay.
Correct?
Hindi, ang asim naman, ah,
Follower ko yung mga crew mo. <laughs> Maasim kayo.
sandali, yung, yung asim meron ding, uh, that's a positive thing, na parang may asim pa ako eh. Di ba?
Yes.
At saka ang ganda-ganda ninyo yung paliwanag na ayokong lumayo kasi isa nila ako.
Correct.
Ayoko nang tinitingala. Meron ka pang sinabing ayokong ilagay nila ako sa pedestal dahil gusto ko kasama ko sila.
Yes.
Di ba? Isa na lang.
Oh my, pasabog.
Meron kang karanasan, di ba? I, I read about it.
Saan ka pupunta, Tito Boy?
Dito, kasi nag-stylist ka.
Ay, okay. Oh.
Ah, may kwento na nung nag-stylist ka, natarayan ka ba ng isang artista?
Ay, maldita! Oh my God, yes!
Talaga? Anong...
Pero huwag niyo re-reveal, ah! Huwag niyo re-reveal.
Oo, oo, oo. Sige, ano ang kwento? Anong nangyari?
Eto na nga, kasi stylist ako. Hi, Ate Yen. Oh my God. Assistant, assistant stylist kasi ako.
O sige, kunyari nag nag-aayos ka dito. Okay, and then?
Mm-mm, okay. Oh, ayan. Ganito nga yung atake.
Oo. Okay.
Ganito parang, hello, ganyan-ganyan. Tapos, kunyari kayo yung artista.
Oo.
Ang sabi ko, ano po yung ano, ano po yung uh, magusto nyo pong makuha, ganyan-ganyan.
Sige, oo, dito lang ko. Yan, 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 dyan.
Eto, sabi ko, eto po ba, mga ganyan-ganyan. Sabi niya, ang pangit! Ang pangit ko dyan.
Okay.
Hindi ko ikakaganda yan.
Oh.
Maghanap ka ng iba.
Okay.
Ganon, my God.
So, anong ginawa mo?
Siyempre ako bilang isang bata lang, ganyan-ganyan lang ako. Sabi ko, eh ilang taon pa lang naman ako, seventeen years old pa lang naman ako noon. So ang chika ko sa kanila, parang sabi ko, dinamdam ko talaga.
Oo.
Ang sakit sa loob, ganyan-ganyan.
Oo.
Siyempre nung pagtalikod niya, inirapan ko, ganyan.
Uh, andito pa yung artistang ito?
Oo.
Nagtatrabaho pa siya?
Ay, hindi ko alam, hindi ko alam, hindi, hindi ko alam, yes.
Ah, hindi mo alam. Ah, okay. Huwag na natin pag-usapan yon. Uh-huh. Okay.
Pero dama ko, yes, kung nasaan ka man, yes, na, napaganda mo ang backstory ko. May nakwento ko sa Tito Boy.
Oh!
Ay!
At dahil dyan, dahil dyan, Sassa Gurl, let's do fast talk.
Sinasabi ko sa'yo eh. Ay! Oh my God!
<laughs> Okay?
Sana masabi ko yung chocolate para hindi ako masabing pabigay.
Okay. We have two minutes to do this and our time begins now. Sexy girl, calendar girl.
Calendar girl.
Trending, bading.
Bading.
Baklang sosyal, baklang kanal.
Baklang kanal.
Social media, social climber.
Social climber minsan.
Mabango, maasim.
Maasim!
Sungki, hiwalay. Patay na buhok, patay na kuko.
Hiwalay! Marami akong patay na kuko.
Walang ngipin, walang kilay.
Ay, walang kilay na lang.
Tuwing kailan ka maasim?
Every day. Ay!
Tuwing kailan ka maganda?
Every day!
Sassa Gurl, tuwing kailan ka mabait?
Every day.
Artistang kamukha mo.
Marian Rivera.
Artistang pangarap maka-kissing scene.
Marian Rivera. <laughs> Charing.
Kung may, kung may ipaparitoke ka, ano?
Dingdong Dantes. Ay, wala. Joke lang.
Kung may, kung makikipag-collab ka, kanino?
Baka meron. Kay Tito Boy.
Ah, nangyari na.
Nangyari na.
Kung may liligawan ka, sino?
Oh my God! Diyos ko, mapapagastos ako neto eh.
<laughs>
Um, James Reid.
Ah!
Ay!
Guilty or not guilty? Tamad maligo.
<laughs> Oo.
Guilty or not guilty? May blinak na kaibigan.
Oo naman, marami sila.
Guilty or not guilty? Hinabol ng pulis.
Ay, oo, yes.
<laughs> Guilty or not guilty? Nangopya sa content ng iba.
Oh, binenta ko pa.
<laughs> Guilty or not guilty? Inutangan ng kapwa celebrity.
Ay, oo, meron. Oh my God. Pero nabayaran ko naman. Ah.
Ah, ah, ikaw ang nangutang.
Ako'y nangutang.
Okay, lights on or lights off?
Lights on. Magkitaan tayo ng chismis.
Happiness, here we go. Happiness or chocolates?
Ay! Chocolates. <laughs>
Ah, best time for chocolates.
Every day.
Hashtag ng buhay mo ngayon, Sassa Gurl, ano?
Hashtag plakado, hashtag atake, hashtag masarap.
Ah, kung meron kang isang kakumpetensya ngayon sa iyong karera, sino yon?
Ay!
Pangalawa, ah, kung may mensahe ka para sa iyong mga bashers, ano yon?